Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay puno ka ng good energy at swerte. Ngunit maging mapanuri sa mga taong kakausapin mo. Kung may ideya ka sa isang negosyo, patuloy itong pag-aralan dahil ito ay isang malinaw na senyales ng tagumpay. Mag-ingat din sa usapang may kinalaman sa pera, lalo na kung may ibang tao na gustong umutang sa iyo, maaaring hindi mo inaasahan ang kanilang hiling, kaya't maging handa at huwag basta-basta magtiwala. Kung may biyahe kang nakaplano, hindi masyadong maganda ang iyong buenas ngayong araw, kaya mas mabuti pang ipagpaliban muna ito. Ganoon din sa mga miyembro ng pamilya, tiyaking sila ay ligtas at maingat sa kanilang mga ginagawa upang maiwasan ang anumang kalungkutan. Sa trabaho, iwasan ang makisama muna sa ibang mga kasamahan. Maaaring may mga lihim na inggit mula sa kanila na maaaring magdulot ng kalungkutan sa iyo. Sa aspetong pinansyal, mas unahin mo ang pangangailangan ng iyong pamilya kaysa sa iba. Sa larangan ng pag-ibig, iwasang maging masungit o magagalitin, dahil ito ay magdadala ng suliranin hindi lamang sa inyong relasyon, kundi pati na rin sa inyong pinansyal na estado. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color brown at color green sa iyong mga plano. Ang mga numerong number sixteen, number ten, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin at kayang magdala sa iyo ng good vibes ng kahusayan.